Minsan sa buhay ng tao, hindi talaga natin maiiwasan na magkakaroon tayo ng problema. Kakambal na yan sa buhay ng tao, gustuhin man nating araw-araw magiging masaya, pero darating at darating din ang panahon na magkaroon ka pa din ng mga pagsubok sa buhay. Gustuhin ko mang umiyak at magkwento ng aking problema. Pag alam mong may tao, kaya kang yakapin ng mahigpit, tsaka sasabihin sa'yo na magiging maayos din ang lahat, andito lang ako, hinding-hindi kita papabayaan, hanggat nabubuhay pa ako. Kailangan lang nating bumangon at magpatuloy kahit mahirap, hanggang sa masanay na tayo, at kayanin ang mga susunod pang pagsubok sa buhay, kahit mahirap, kahit masakit, kakayanin ko ito, basta wag na wag ka lang bibitaw, at hinding-hindi ka susuko sa anumang hamon ng buhay, dahil malalampasan din natin ito lahat.